Good morning mga kaakibat, welcome back sa panibagong vlog kung saan nandito tayo ngayon sa isang park. Tumambay lang kami saglit, niyaya ko ng bayaw ko dahil so medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-video dahil nga sa naranasan ko nitong mga nakalipas na linggo. Nga pala yung mga uploaded video ko sa aking YouTube channel, mga videos ko pa yan ng August. So pagkagaling nga namin sa Pangasinan, so doon ako nakaranas ng unti-unting bumabalik yung depression ko. Naalala ko yung 2019, yung pumutok yung pandemic na. So ako nga pala si Jay Albaracin, 49 years old, may asawa at may isang anak. So dati po akong OFW kung saan doon ko nakahiligan magawa ng mga short video. At year 2019 nung pumutok yung pandemic mga kaakibat, nag-shutdown yung kumpanya namin kung saan pwersahan po kaming pinauwi dito sa Pilipinas. So naalala ko yung kasagsagan ng COVID-19 na talagang sagad-sagad yung problema ko pagdating sa financial. Ito nga pagkagaling namin sa Pangasinan, parang unti-unting bumabalik yung depression ko. So isa nga sa dahilan na madalas kong iniisip ang pagkasuspindi ng aking YouTube channel. Kaya ito yung unang pumapasok sa isip ko kung saan ako mag-aagilap ng financial para pang sustento dahil so 25,000 yung kailangan ko buwan-buwan para makatawid sa aming pangangailangan. Unang ana, iniisip ko yung bayaran sa bahay, 6,000, kuryente 2,400, so internet 2,399, tapos tubig 1,000.
Pag pinaputol ko yung internet, paano na lang yung pag-upload ko ng mga videos na mga ginagawa ko ngayon? Dahil ito nga yung isa sa pangunahin kong hanap buhay, yung internet, pag-YouTube. So ngayon nga, nandito kami sa park ngayon dahil nabalitaan ng bayaw ko na ganito nga ang nangyari sa akin. Kaya niyaya ko dito. So sa loob nga ng isang buwan mga kaakibat, pagkagaling namin sa Pangasinan, wala akong ibang ginawa doon sa bahay kung hindi tulog, kain, tulog, kain. At kahit nga nung kaarawan ko, wala tayong handa dahil wala talagang madukot. So wala akong ibang ginagawa sa bahay kung hindi tulog, kain, tulog, kain lang. Hindi na nakapag-ahit sa loob ng isang buwan. So let's go, iikot lang kami saglit.
At habang patuloy ako na nag-iisip na nakahiga, ay lumapit ang aking asawa na kinuhaan ako ng video habang ako ay kinausap.